Naniniwala ang isang ekonomista na walang malaking epekto sa ekonomiya ng Pilipinas ang Zero-Remittance Week ng mga OFW na taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. May detalye si Harley Balbuena.
Naniniwala ang isang economic expert na walang malaking epekto sa ekonomiya ng Pilipinas ang Zero-Remittance Week ng overseas Filipino workers na sumusuporta kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay RCBC Chief Economist Michael Ricafort, ang isang linggong mawawalang remittances ay napakaliit lamang kumpara sa kabuang halaga ng kanilang ipinadadala sa loob ng isang buwan at isang taon.
If you look at the math, no, kasi isang linggo yung plano, no, kada taon mga nasa $36 billion yung remittances eh. O, pagpalagay na natin kada buwan $12 billion. O, sa loob ng isang linggo, yung 12 divided by 4, lumalabas mga $3 billion.
Sinabi rin ni Ricafort na hindi lahat ng OFW ay sasali sa Zero-Remittance Week dahil hindi naman sila lahat taga-suporta ni Duterte. Idinagdag pa nito na ang perang hindi ipadadala ng mga OFW sa loob ng isang linggo ay tiyak na ipadadala rin nila sa susunod na linggo dahil kakailanganin ito ng kanilang pamilya. Kaugnay dito, iginiit ni Ricafort na hindi ang ekonomiya kundi ang pamilya ng mga OFW ang pinakamaapektuhan ng Zero-Remittance.
Para suportahan yung mga immediate family nila, lalo kung may mga anak sila maliliit, mga minor pa, yung syempre pangangailangan nila sa araw-araw dito, yung mga babayarin kada buwan, iba-iba rin yan ang pananaw. No? Iba-iba rin yan ang political inclination.
Sa datos mula sa Bangko Sentral ng Pilipinas, umabot sa all-time high $3.73 billion ang personal remittances ng overseas Filipinos noong 2024. Kumakatawan ito sa 8.3% ng gross domestic product ng bansa. Kampante naman si Ricafort na mananatiling matatag ang ekonomiya kahit pa sa anong hamon o banta dahil sa kasalukuyan ay mayroon umanong $105 billion international reserves ang Pilipinas. Harley Valbuena para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.